Hello mga guys! Good morning! Um, bago ko umpisahan at sasabihin yung gusto kong sabihin, maraming maraming salamat sa lahat na nagsuporta sa akin, sa ginagawa ko at sa gagawin pa. Well, sa mga nagbabash sa akin na walang kwenta naman yung mga content niya, yung mga ginagawa niya, salamat sa inyo kasi nang dahil dyan, mas lalo ako nagpupursige na gagawin yung dapat gawin. At saka bakit ako magpapadala sa inyo? Eh, sanay na to eh. Halos lahat ng pagsubok, dinaanan ko na. So, gawin ko na lang goal sa buhay, yung mga panghusga nyo, uh, panglait nyo. Then, patuloy akong magtrabaho bilang security at mag-aaral. Marami nga ring against, ba't daw ako nag-aaral? Eh, matanda na. Saka pa nag-aral. Wala namang limit ang pag-aral kung gusto mo pang mag-aral. So, di na lang kaya natin isipin na maging, magan-, maging masaya na lang tayo sa tagumpay ng iba. Para kasi sa akin, wala akong sabing inggit sa katawan, sa puso, na kung sino man mga kaibigan ko, kakilala ko, kamag-anak ko, yumaman, or nagtagumpay sa buhay. Masaya ako kasi, thanks God, naabot nila yon. Para mas maabot mo yon, sumikap ka at alisin yung kung ano mang mga ano, ning umaano sa isip, damdamin. So, salamat and thank you. Salamat, thank you, pareho lang yun eh. Ginoo. Ah, guys pala, ah, hinaot nga makita nako sa personal lang kanang magtiayon nga si M P Girl o si si Vic. Kuha mo na silang mga idol ba? Oh. Naot magkita mi sa personal. Na ako nagpuyo diri sa Bicol, pero taga Mindanao ko. Nidako nga walay mga nga ginikanan nga gidak-an, nakapagtapos sa pag-eskwela, hindi pa tapos, nagpa, nagpadayon pa. So dili na nako tason. Salamat sa mga basher, sa mga naglalait, sa mga content ko. Thank you, thank you so much. And God bless you all. I love you. Mabuhay kayong lahat.